Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Secret Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a monthly gabay for the month for the month of June two thousand twenty-five for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update, of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayo sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Okay, there's an Ace of Cups. Now, there's something in new love coming in. Or maaaring nag-uumapaw na kasiyahan or nag-uumapaw na pag-ibig na maaaring iyong uh, maramdaman. No? What is additional messages? And there's the Fool card. Oh, ibig sabihin bago, blessings. No, there's the Fool card, a new blessing coming in. Or either uh, magkakaroon ka ng bagong eksena talaga dito, no? Sinusubukan na pananampalataya, tiwala mo kung hanggang, hanggang saan ka tatatag, no? Let's see what is additional messages. And of course, this is something, the Two of Swords. Now, there's something decision that you need to make. So, kailangan mo mag-decision dito. No, kailangan mo mag-take ng actions dito. And there's a Justice card. Justisya. Ano man yung mga bagay na napagdaanan at naranasan mo, huwag ka mag, uh, huwag ka mag-alala. No, may hustisyang nararapat para sa iyo. No, and there's a Four of Wands by celebration. At nag-uumapaw na selebrasyon ang magaganap sa buhay mo. Not sa situation mo. Kumapit ka lang dyan. And this is something guys with a Page of Cups. No, makinig ka sa intuition ng gut feeling mo. Dahil hindi ka ililigaw nito. No, ay babahagi sa iyo yung mga bagay na para sa iyo talaga. No, what is the Ace of Cups? So there's a Hermit card. It means this is something, a deep soul connection. No? Ma, if you are um, single, may taong darating na maaaring um, ipinagkaloob sa iyo ng ating Poong Maykapal. Or either, kumbaga kung kasal ka na, may asawa ka na, ibabalik ang inyong pagsasama, pag-iibigan. No, maaaring nagda, maaaring marami kayong pinagdaanan pagdating sa relasyon. No, nasa isang karmic relationship kayo na maaaring nagdulot ng komplikasyon, but definitely this is something a rebirth for your um, relationship, no? Parang a second chances.
Ngayong buwan na to ay buwan ng um, pagkakaloob, no? And this is something, the Ten of Cups with that happiness. Talaga mas magiging masaya at magiging maligaya ka na this time. No? Mag-uumapaw ang kaligayahan na maaaring ipag- ipagkaloob sa'yo. And of course, guys, this is something that Knight of Swords, bibilis ng takbo ng situation. Kailangan mo na magdesisyon. No? Kailangan mo na mag-take ng action dito. And there's a tower moment for major changes. No, kung sino man yung mga, ba, mga tao sa paligid mo na sumira sa'yo, huwag kang mag-alala. May karma sila. No, at the same time, guys, no? Kumbaga magkakaroon dito ng bagong eksena sa buhay mo na biglaan na hindi mo inaasahan. What is the Four of Wands? Represent with the Knight of Cups. A wish fulfillment. So talaga matutupad yung mga pangarap mo, may mga selebrasyon kang mararanasan dito. No? Ngayong birthday mo, maaaring mayroong kang hinihiling na makuha mo na. No, there's a Six of Swords. No, there's a transition. Unti-unti ka na rin dyan makakaalis sa situation mo. Makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa vibrations mo, makinig ka sa mga nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. What is the Ace of Cups or the Hermit card? Represent with the Three of Cups. Now, there is a lot of celebration coming in. Talaga maraming celebration magaganap. No? And there is a Knight of Pentacles with the security. Magkaroon ka ng seguridad sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Lalo-lalo na sa pagiging maligay, uh, pagiging masayahin mo. No? Diyan mo tutuk, diyan ka tumutok. No? Kung saan ka magiging masaya. No? And this is something, the Five of Pentacles in reverse, something na makaka-recover ka na for financial crisis. No? Sa mga kal- kalugmukan, mga pinagdaanan, mga kagastusan, matatapos na. Now, there's a Ten of Wands. No, kasi naman yung mga bagay na nagbigay pabigat sa buhay mo, no, huwag kang mag-alala, may hustisya yan. No, and there's a Seven of Wands, no, protection at pangalagaan mo yung grounds mo dito. Or you are either, uh, you are also protected. And there's a, the Moon card, a revelations. Na may mga bagay na marireveal na dito. No, matutuklasan na malalaman na, kumbaga bibigyan ng kasagutan lahat ng katanungan mo. At tama nga ang hinala mo. No? Makakawala at makakalaya ka na dyan. What is the outcome? Represent with the Five of Swords. No? Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. No? Umiwas ka na sa mga bagay na makakasama sa inyong relasyon. No? And there's the Queen of Cups. Emotional healing. No? Maging kalmado ka lang. Huwag ka masyadong na-overwhelm sa mga nangyayari.
No? Kumbaga, sa sobrang kaligayahan at sobrang saya mo kasi parang makakalimot ka na rin. No? Kaya kailangan mo pakakatandaan na magkaroon ka ng limitasyon. No? There's a Four of Pentacles for saving money. No? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Maghigpit ka ng sinturon. And there's an Empress card for rebirth. No? Ibig sabihin dito, ibabalik na ulit yung sigla at ganda ng iyong pagkatao, sitwasyon. Maaaring magbuntis ka dito. Makukuha mo yung mga bagay na karapat dapat para sa'yo. At the same time, this is something the Eight of Pentacles, no? Mag-focus ka sa kung ano man yung mga bagay na magdadala sa'yo ng growth and expansion. No, ibig sabihin, magse-celebrate ka dito ng iyong it's either birthday, o nga, June is birthday mo, no? Maaaring ngayong birthday, ngayong June ay maaaring magdala ng celebrations to, no? Na maaaring protektado ka dito ng iyong mga gabay. And there's a Magician for manifestation, na may mga bagay na unti-unti mo na rin mamamanifest, na makakamit, na makukuha, no? Ano man yung mga bagay na iyong pinagdaanan, ano man yung mga bagay na iyong naranasan, matatapos at matutuldukan na yan. So let's see what is additional message tayo. Pagdating for finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's see. About na tayo sa finances and career. Represent what? There's a Four of Cups, not just reevaluate or analyze. So ngayon pinag-iisipan mo mabuti, no? Bago ka mag-take ng action and decisions, no? Ngayon nag-iisip ka na, na binivisualize mo na. It's either kung magbabago ka ng trabaho, magbabago ka ng negosyo, ngayon nag-iisip ka na kung paano mo, paano ka lalago, paano ka makakikita ng pera, ganun. And there's a Page of Pentacles for investment. So ngayon mag-i-invest ka na, no? Mag-nag-iisip ka kung anong gusto mo itayong negosyo. And there's another bonds, no? Magtiyaga ka lang sa ginagawa mo, no? Magiging maganda rin yung takbo ng situation mo dyan. Now, there's a Devil card. It means may mga negative traits dito na nagbibigay kamalasan sa'yo, no? And this is something that Queen of Pentacles, especially about sa negosyo mo. No, kung may negosyo ka, maaaring binubuhusan niya ng pampamalas ang iyong harap ng tindahan, iyong harap ng negosyo, no? Or either kung nagtatrabaho ka, merong taong, kumbaga, gumagawa ng hindi maganda sa'yo para hindi ka makatanggap ng promotion, no? And this is something the Knight of Cups. Now, there's a lot of offer coming in. No, maraming offer na paparating. Additional messages. Pagdating sa love life. And this is something the Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na rin about sa finances. No? Ibig sabihin, mag-, magiging balanse na ang inyong pagsasama. Some of you maninirahan na kayo sa ibang bansa or either may, meron ditong asawa mo maaaring nasa ibang bansa or either ikaw yung nasa ibang bansa.
Maaaring mababago ng mundo mo sa usaping relasyon. No, there's a two of wands, no? Kumbaga may mga bagay na pipiliin mo na. No, pag-iisipan mo na. There's a two of cups with a partnership. No, ngayon, um, kumbaga, magiging mas wise ka na ngayon pagdating sa pag-ibig. No, and there's a ten of swords, no? Kasi na lagi ka nasasabotahe, lagi kang tinatraidor, lagi ka niloloko, there's a betrayal, and there's a chariot card, no? But definitely, there's something changes and development, na mababago na siya, na magiging balanse na ang iyong buhay pag-ibig. Pagdating naman tayo, guys, no? Pagdating sa kalusugan, there is something, the sun card, purification, no? Kailangan mo ng pagkain or tea, herbal tea na makakatulong for detoxification, no? Para ma-detoxify lahat ng toxin mo sa katawan. There's a Eight of Sword. So, see, especially may mga tao sa paligid mong toxic, no? Ibig sabihin dito, isa rito sa nagbibigay stress sa'yo, at there's a good news coming in for you. May magandang balita na darating sa'yo. There's a wheel of fortune with a turning back. Ibig sabihin, babalik na ang iyong magandang kalusugan. No, there's something blessings. No, there's a Hierophant for a lesson learned. Basta matuto ka na at umiwas ka na. Dahil kasi bawal sa iyo malalamig. No? And there's a death card for something and ending and in your beginning. Na may mga bagay na matatapos na. No? Magiging mag-aayos na ang iyong kalagayan at ang iyong kalusugan. Alam nyo guys, umiwas kayo sa sobrang lamig. No? Magkakaproblema kayo dito. Mayroon ako na sense na hindi maganda pagdating sa health nyo. Especially sa ulo. No? Madalas nahihilo kayo, sumasakit. No? Iwasan nyo mag-isip, iwasan nyo ma-stress. No? Laging pala mo, may pumipitik-pitik sa utak mo. No? Mag-iwas kayo, magpuyat, iwasan nyo. Diyos ko, uh, mag-ingat po kayo dito pagdating sa kalusugan nyo. So let's see what is the magical fair messages and advices. And of course, a pick a card yes or no. And of course, guys, kung bago ka sa channel ko, don't forget, no? To like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. There is a pick a card yes or no, forget more information na pwede ka magtanong. Then of course, guys, no, pipili ka doon sa one, two, or three. Then of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. Then of course, no, for additional information tayo with the birth, no, birth chart nyo. Then of course, um, some of you guys eh, nagtatanong bakit related kayo at maaaring nakaka-resonate kayo sa ibang reading. You know why, guys, no? Alamin nyo kung ano yung birth chart nyo. For, um, kasi meron tayong tinatawag na Sun, Moon, Rising, Venus sign. So it means, um, kung ano yung rising sign and ascendant nyo. No? It means ka kung ano yung ibig sabihin yon, kung anong oras kayo pinanganak, kung saan kayo pinanganak, no? Yun, dun nyo makikita, i-calculate yun ng birth chart para malaman mo kung anong ascendant nyo. No? Ibig sabihin, it's either ngayon, ang read, ang sign nyo is Gemini, pero ang ascendant nyo is something Taurus or Virgo. Kaya kailangan alam nyo, baka doon mag-appropriate kayo or mag-applicable ang reading nyo. Maaaring doon kayo makaka-resonate. So guys, let's see. What is additional messages with a pick a card? I with a magical fairy messages represent what? So let's watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent and everything is okay. So, ano man yung mga bagay pinagdadaanan mo, talagang, di ba, pinipilit mong um, maging okay, no? Ibig sabihin, huwag kang mangamba, huwag kang mag-alala, nasa tamang direction ka. And there's, of course, there's something spiritual teacher. Some of you baka kailangan nyo naman gagamot, no? Natutulong sa'yo dito, no? And this something is, get some exercise, kailangan mo na exercise and tamang diet, no? Let's see what is the Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card represent, okay, with um, change, no? Unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. Lakasan mo ng loob mo dito, ha? And there's a message with a travel, no? Lahat ng mga bagay na ito bibigyan ng impormasyon na makakapag-travel ka talaga, no? And this something na sabotage, sabi ko na nga ba eh. Meron taong may galit sa'yo na sumasabotahe. Kaya may mga nararamdaman ka, guys, eh. Dito ko lang kinlarify. No, meron talaga kailangan mo ng albularyo, kailangan mo ng tutulong sa kasi especially, kaya parang iba yung nararamdaman mo, no? Lalo-lalo na sa ulo. What is the synchronicity represent what? And there's an Empress card. Now, there's a something rebirth. Some of you talaga magbubuntis ka dito. No, and there's a reflections. No, lahat ng mga bagay na gagawin mo or uh, magre-reflect sa'yo. No, and there's something sister. Meron dito kapatid na babae, maaaring siya yung gumagawa sa'yo ng hindi maganda. Now, what is the synchronicities represent with the Mystic Love Oracle deck? With the Romance Angels? And there's a love, no? Talagang strong affection pagdating sa love, guys, no? And this something is single. Some of you naman single naman. Yung isa naman relationship. And there's something between the lines, no? Look what hidden. Malalaman mo ano mga bagay na nakatago sa hinaharap mo or sa mga nasa paligid mo. What is the angel's number represent what? Represent, guys, with a zero nine zero nine with a new beginning. So, si magkakaroon ko talaga ng bagong simula. Now, look out for an opportunity that might be a game changer. You are completing something major. It feels good to level up, ha? Close up, close the old chapter. A new adventure will unravel. So, talaga may mga bagay na matutupad talaga sa mga pangarap mo. No, this is a great chances and opportunities that brings you accomplishment. Talagang babaguhin ito mundong ginagalawan mo. So, let's see what is the Money Move Oracle deck.
No, there's something an ending. Katapusan na talaga dahil may magbabagong simula na. Oh my God. No? Talagang babaguhin ito yung mundong ginagalaw. It's time to say goodbye. So there's something, guys, with the shadow work represent what? From the shadow work represent what? And represent with uh, no boundaries. No boundaries, sorry. No boundaries, respect, and self-care. So, kailangan mo alagaan yung sarili mo. No, difficult to, to establish healthy respect. Take care to ensure your need are met. So, ibig sabihin, kailangan mo dito magkaroon ng respeto sa sarili mo. No, dahil minsan parang naaabuso ka na. No? There is a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And represent with the tantric sex. No? Meron dito religious, no? Na maaaring may related about sa sex, no? And there's a part of the light represent what? Re- represent with the bravery, so kailangan maging palaban at matapang ka. I am stronger than fear and doubt. I carry the light and courage within my within me, trusting in God. Guidance, no matter the trials life presents, I face them head on, growing and evolving through every challenges. No, habang tumatagal, lalo ka nagiging matapang, lagi nag, na, mas lalo ka nagiging palaban. No, let's see what is the clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent with a temporary relief. Distraction aren't quick fix for different issues, no? Kumbaga sinasabi dito na hindi hindi tamang pamamaraan, no, na i-distract mo yung sarili mo para lang panandali ang mat- mawala yung issue na yan. Kailangan mong harapin yan, no, para matapos na yung sigalot at problema ang pinagdadaanan mo sa ngayon. And there's a clarifying for la- life situation. No, kaya may mga bagay na matatapos eh. No, there's something an ending and there's some, something a new beginning. No? And of course, din sa dito ng ating uh, clarifying for life situation, this is something seize every minute. Embrace each moment with a purpose, for time is a pressure gift is on your journey of self-discovery. Unti-unti mo matutuklasan sa sarili mo ang oras na to ay mahalaga. Lahat ng mga bagay na nararanasan mo ay importante at uh, kumbaga talagang kasama siya sa journey mo tungo sa mas maganda at uh, ma- maayos na sitwasyon, no? Talagang hinuhubog ka para maging matatag, maging malakas, no? Sa likod ng mga pinagdaanan mo, kumbaga titignan kung hanggang saan ka, kung susuko ka ba o lalaban ka, dahil may mga bagay na matatapos at may mga bagay na magsisimula na. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Let's see what is a pick a card, yes or no. Now let's start with tayo na with the number one.
Let's start with the number one. Ito na po yung nakapili ng number one. Ito na yun, ha. And there's a yes. Connect to the new possibility to transition smoothly. Oh my goodness. Sinasabi dito guys na talagang kumbaga lahat ng mga bagay ay posibilidad na mangyayari sa buhay mo ay maaaring daan to para baguhin na mas maayos, no, at mas talagang maganda ang kahihinatnan dahil sa magandang pangyayari sa buhay mo, ito yung pinakamagandang magaganap. Ay. Let's see what is the number two. Represent with an yes again, sunny outlook blossom open the, to divine inspiration, no? Kumbaga sinasabi dito parang this something the sunflower represent guys with an empowerment. No, binibigyan ka ng lakas ng loob na maaaring sumibol ang panibagong eksena sa buhay mo. Na mas ma mabango at mas masarap sa pakiramdam na ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, ano man yung mga naranasan mo, sisibol at sisibol ang panibagong pag-asa. So let's see what is the number three. No, there's a yes. No, gawin mo, pwede, ilaban mo. No, ganun din to. Now, there's a number three, there's a no. In the formative stage, immature being hungry. No, ibig sabihin nito guys, no, kumbaga, wag mong ipilit yung isang bagay na alam mong hindi pa pwede, no? Kahit na gustong-gusto mo na, no, kailangan mong habaan ng pasensya mo, kumalma, wag mong ilalaban yung isang situation na alam mong wala pa sa hulog, wala pa sa hubog. No, dahil uh, makakasama lang at lalong hindi makakabuti sa eksena mo. So guys, maraming salamat. This is a monthly gabay for the month of for the month of June two thousand twenty-five for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik digdig na umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye. And babush.